Welcome or welcome back sa True Random Tales. Sa channel na ito ay ibinabahagi at isinasalaysay ko ang mga pangyayaring hango sa pagtuklas, kasaysayan at krimen. Una sa lahat ay gusto kong pasalamatan kayo sa pag-subscribe, panonood, pagkomento at pag-like ng aking mga videos. Ang inyong suporta ay lubos kong pinapahalagahan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang kasong ating tatalakayin ngayon ay ang kasong naganap noong two thousand eighteen sa Colorado, U S A. Ang krimen na ito ay naging matunog hindi lamang sa Amerika pati na din sa buong mundo dahil sa malagim na sinapit na mag-iina sa kamay mismo ng kanilang padre di pamilya. Halika at ating balikan ngayon ang kaso ng pamilyang Watts. Si Chris ay inilarawang mapagmahal at mabuting asawa sa kanyang asawang si Shanann at sa kanilang dalawang anak na sina Bella at Celeste. Ang kanyang asawang si Shanann ay aktibo sa social media at mahilig mag-post sa kanyang mga accounts. Kung kaya inilarawang perpekto ang pamilyang Watts kung pagbabasehan ang kanilang mga social media post. Dahil makikita sa kanilang mga litrato at videos kung gaano kasaya ang bonding ng buong pamilya kapag sila ay magkakasama. Ang mag-asawa ay nagkakilala sa Facebook at malimit ibahagi ni Shanann sa kanyang mga kaibigan na ang kanilang pagsasama bilang isang pamilya ay masaya at wala na siyang mahihiling pa. Dahil ayon sa kanya, si Chris ay napaka-hands-on at mabuting ama sa kanilang mga anak. Maging ang kanilang mga kaibigan ay saksi sa kanilang malaperpektong pamilya. Si Chris ay nagtatrabaho sa isang oil company bilang field coordinator at si Shanann naman ay nagtatrabaho sa isang multi-level marketing company na nagbebenta ng mga vitamins. Tatlong buwan bago mangyari ang krimen ay masayang ibinahagi at ipinagdiwang ng mag-asawa ang balitang muling nagdadalang tao si Shanann. Tatlong buwan pagkatapos nun, si Shanann at ang kanyang katrabaho at malapit na kaibigan na si Nicole ay lumipad patungong Arizona para sa isang business trip at naiwan sa pangangalaga ni Chris ang kanilang dalawang anak na si Bella at Celeste. Pagkatapos ng kanilang business trip ay hinatid ni Nicole si Shanann sa kanilang bahay bandang alas dos ng umaga noong August thirteen. Dahil ayon dito ay meron pa itong appointment sa kanyang O B kinaumagahan kaya kailangan na nitong umuwi kaagad. Nagsimulang mag-alala ang kaibigan ni Shanann na si Nicole nang i-text niya ito ay hindi umano ito nagre-reply at nang subukan niya itong kontakin sa social media accounts nito ay hindi din umano ito naka-online, na ayon sa kanya ay hindi normal dahil palagi umano itong nagme-message sa kanya everyday at sumasagot umano ito sa kanya mga tawag o kundi kaya ay nagre-return call umano ito. Dahil sa pag-aalala sa kaibigan, nagpasya si Nicole na puntahan si Shanann sa bahay nito para kumustahin at dahil alam niya ang security code ng gate ay nakapasok siya sa garahe. Ngunit hindi siya makapasok sa loob ng bahay dahil nakalock ang pintuan. Nang tawagan niya si Chris at tanungin kung nasaan si Shanann ay sinabi nito na pumunta si Shanann sa playground kasama ang dalawa nilang anak.
Dito ay agad siyang kinutuban ng masama dahil ang sasakyan ni Shanann ay nakapark sa garahe. Sa labis na pag-aalala at hindi pa rin pagsagot ng kaibigan sa kanyang mga tawag at messages, ay tumawag na siya sa nine one one para magpa-welfare check. Pagdating ng mga pulis sa lugar ay agad nilang tinanong si Nicole tungkol sa kanyang concerns at mangiyak-ngiyak nitong ipinaliwanag sa mga pulis ang dahilan ng kanyang pag-aalala sa kaibigan. At dahil sarado ang bahay ay walang tigil itong sinilip at kinatok ng mga pulis sa pagbabakasakaling may tao sa loob. Pati ang mga kapitbahay ay kanila ding siniyasat patungkol sa kung nakita ba nila ang mag-asawa. Hanggang sa tinawagan na ng mga pulis si Chris para personal na kausapin at tanungin sa kinaroroonan ng kanyang mag-iina. Makalipas ang sampung minuto, si Chris ay dumating sa kanilang bahay at pinapasok nito ang mga pulis. Nang makapasok ang mga pulis ay agad silang nagsiyasat sa loob ng bahay. Wala silang nakitang senyales ng anumang kaguluhan na nangyari sa loob. Ngunit nagtaka sila nang makita nila ang bag ni Shanann na naglalaman ng wallet, susi ng sasakyan, cellphone at ang singsing nito sa kwarto. Lalo pa silang nagsuspetsa kay Chris na mapansin nila na walang bedsheet ang kama at ang mga kumot ng dalawang bata ay nawawala. Nang tanungin nila si Chris ay sinabi niya na hindi umano aalis sa mga ito na hindi dala ang kani-kanilang kumot na ginagamit sa pagtulog. Ngunit ang mas nakatawag ng pansin ng mga investigador ay nang makita nila ang medicine kit ni Celeste. Pati ang EpiPen na lagi nitong dala in case of emergency ay nasa kusina. Nagkaroon ng break ang mga investigador nang makausap nila ang isang kapitbahay na mag-asawa na nagpakita ng C C T V footages nakuha sa harap mismo ng kanyang bahay. Si Chris, ang mga pulis at ang kapitbahay nito ay sama-samang pinanood ang video at mapapansin na si Chris ay balisang-balisa at habang pinapanood ito ay hindi ito tumututok sa monitor. Sa video ay makikita na ang sasakyan ni Chris ay nasa garahe at si Chris ay makikitang may mga nilalagay sa kanyang sasakyan at inabot siya ng labing limang minuto sa pagkakarga. Nang sumunod na araw, si Chris ay nagpaunlak ng interview at humingi ng tulong sa pamamagitan ng iba't ibang news outlet upang mahanap ang kanyang asawa at mga anak. Sa interview ay inamin din ni Chris na meron silang hindi pagkakaunawaan ng kanyang asawa at galit umano ito sa kanya dahil gusto na niyang makipaghiwalay. Ilang linggo bago mawala sina Shanann, Bella at Celeste ay malimit na nitong banggitin at ibahagi sa kanyang mga kaibigan na may lamat na ang kanilang pagsasama ni Chris. Na lagi umanong sinasabi ni Chris sa kanya na naguguluhan na ito at hindi na siya masaya sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa, na nagbago na siya at hindi na niya kilala ang kanyang sarili at sinabi din nito na hindi ito handa sa kanilang pangatlong anak at ayaw umano nitong madagdagan ang miyembro ng kanilang pamilya dahil masaya na umano ito at kontento na kina Bella at Celeste. Ayon sa mga kaibigan ni Shanann ay pinagsususpetsahan nito na may kabit si Chris dahil nakita niya sa credit card statement nito ang charge na nanggagaling sa isang sports bar. Sa kasamaang palad, ang kanilang duda ay naging totoo nang lumantad si Nicole na girlfriend ni Chris na nagtatrabaho sa parehong kumpanyang pinagtatrabahuan nito.
Dito niya sinabi na hindi niya alam na ang mag-asawa ay nagsasama pa pala dahil sinabi umano ni Chris sa kanya na hiwalay na siya sa kanyang asawa at inasikaso na ng mga ito ang kanilang diborsyo. Naniwala din umano siya dahil hindi niya ito nakitang may suot na singsing. At sa umpisa ay hindi din umano nabanggit ni Chris sa kanya ang tungkol sa dalawang anak nito. Ang mga larawang ito pati ang mga hubad na larawan ay nakatago sa isang calculator app. Ayon kay Nicole, nang mabalitaan niya ang pagkawala ng pamilya ni Chris ay agad siyang kinutuban ng masama at hindi umano kaya ng kanyang konsensya kung may nangyari mang masama sa mga ito. Ayon din sa kanya ay hindi din umano niya alam na buntis si Shanann. Ang mga magulang ni Shanann ay naging transparent sa kanilang nararamdaman at hindi itinago ng mga ito ang kanilang pagdududa sa kanilang manugang na si Chris. Malakas ang kanilang kutob na may kinalaman ito sa pagkawala ng kanilang anak at dalawang apo. Ang mga otoridad ay naging prangka din kay Chris at sinabi ng mga ito na kabilang siya sa mga taong kanilang pinagsusospetsahan. Napansin din ng mga otoridad na paiba-iba ang sinasabi ni Chris kapag ito ay nagbibigay ng statement sa mga news. Kaya inimbitahan nila si Chris sa police station para magsagawa ng lie detector test. At kagaya ng kanilang inaasahan, si Chris ay bumagsak sa test at dito nagkaroon ng mas malaking duda ang mga otoridad at prangkahan nilang sinabi dito na umamin na sa kanyang kinalaman sa pagkawala ng kanyang buong pamilya. Pero iginiit ni Chris na hindi siya ang salarin at hindi niya umano magawang saktan ang kanyang mag-iina at wala umano siyang kinalaman sa krimen. At habang nangyayari ang interrogation kay Chris sa loob ng presinto, ang mga otoridad ay ginalugad ang bawat sulok ng pinagtatrabahuan ni Chris dahil dito nila huling na-trace ang G P S data na galing mismo sa sasakyan na ginamit nito sa trabaho nang mawala sila Shanann. Ang mga otoridad ay gumamit ng drone para ma-search ang buong lugar. Dito ay nakumpirma nila at nakita nila ang nawawalang bedsheet sa bahay nila Chris nang magsagawa sila ng welfare check. Ginisa ng mga investigador si Chris ngunit mariin pa rin ang pagtanggi nito na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng kanyang buong pamilya. Dito ay inamin niya na naging taksil siya sa kanyang asawa. Subalit sa pagkakataong ito, alam na ng mga investigador ang tungkol sa kanyang girlfriend at pati ito ay na-interrogate na nila. At nakapagsagawa na sila ng investigasyon sa computer at cellphone nito. Matapos ang anim na oras na interrogation kay Chris ay kumanta ito at sinabi niya na siya ang suspect sa pagkawala ng kanyang buong pamilya. Ngunit sinabi niya na bago niya sabihin ang buong nangyari ay gusto niya umanong makita at makausap ang kanyang ama. Nang araw ding iyon, si Chris ay nakulong at kinasuhan ng salang pagpatay sa kanyang buong pamilya. Ang bangkay ni Shanann, Bella at Celeste ay nakuha kung saan siya nagtatrabaho. Ayon sa autopsy, sina Shanann, Bella at Celeste ay namatay sa pananakal. Nakita ang katawan ni Shanann na nakalibing sa isang mababaw na hukay sa tabi ng oil tank kung saan nakalagay naman ang bangkay na magkakapatid na sina Bella at Celeste. Isang linggo matapos mawala ang kanyang buong pamilya, si Chris ay kinasuhan at Sa limang kaso: First degree murder, one count of unlawful termination of pregnancy, three counts of tampering with the deceased human body. Pero bago magsimula ang paglilitis ay binago niya ang kanyang salaysay na hindi umano siya ang pumatay sa kanyang dalawang anak, kundi si Shanann. Ayon sa kanya ay madaling araw bago siya umalis papunta sa kanyang trabaho ay nagkaroon umano sila ng matinding pagtatalo dahil nanghihingi umano siya ng diborsyo. Sa una ay ayaw umano pumayag ni Shanann, ngunit kalaunan ay pumayag din daw umano ito. Nang makaalis na siya papunta sa kanyang trabaho ay nakita niya sa baby monitor na sinasakal ni Shanann ang kanilang dalawang anak, kaya dahil sa kanyang galit, sinakal niya din ito hanggang sa malagutan ng hininga. Ngunit lahat ng ito ay pawang kasinungalingan lamang dahil nang siya ay nilitis ay inamin niya na siya ang pumatay sa mga ito.
My daddy is a hero. He helps me grow up strong. He helped me um snuggle too. He reads me books. He ties my shoes.
Kung kayo ay nakinig at nanood hanggang sa dulo ng video na ito ay maraming salamat sa panunood.